So sa video ito, pag-usapan natin kung gaano kalayo o ilang kilometro yung kayang takbuhin ng isang full tank ng Honda Click one sixty. So bago yan, konting information lang po muna about sa ating Honda Click one sixty. Ang ating Honda Click one sixty ay may tangke na pwedeng magkasya yung five point five liters na gasolina. So halos katulad din po siya ng sa mga lower C C na Honda Click kagaya ng one two five at one fifty. So halos same lang po yung design ng kanilang tangke. At base po sa Honda, ang kayang ikonsumo ng Click one sixty ay nasa average na forty-seven kilometers per liter. So ibig sabihin, forty-seven kilometers yung kayang takbuhin ng bawat litro nito. So kung i-compute po natin yan sa full tank ng Honda Click, which is five point five liters, so forty-seven kilometers times five point five liters, ang lilitaw po na sagot natin ay two hundred fifty-eight point five kilometers yung kayang takbuhin ng five point five liters or ng full tank nitong Honda Click one sixty. So ngayon may benchmark na po tayo or parang reference kung gaano talaga kalayo yung kayang abutin or lakbahin nitong Honda Click one sixty na full tank. Meron po tayong two hundred fifty-eight point five kilometers na expected na kaya niyang takbuhin ng full tank. Ngayon, susubukan naman po natin sa actual kung kaya po niyang abutin yung two hundred fifty-eight kilometers na yon or kaya pa po niyang mas sumobra. So titignan natin yung efficiency kung sa normal driving po natin ay tipid po talaga yung Honda Click one sixty at kaya niya pong abutin yung pinaka-reference na binigay ng Honda. Mas maganda kung sakaling mas lumagpas pa tayo dun sa ano, di ba? Sa two hundred fifty-eight, mag tumaas, maging two sixty or whatsoever. Pero kung sakali mang medyo nabitin sa two fifty-eight, ibig sabihin, ah, hindi po average talaga sa normal na driver yung forty-seven kilometers kada litro. So kaya naman po yung ginawa natin ay recently nagpa-full tank na po tayo at ito po yung scenario, papakita ko po sa inyo. Premium full tank. Ano na to? Click one sixty, sir. Click one sixty. Ah, bali isa lang yung version niyan.
Sir, double check lang po full tank, sir, premium.
Ah, ah. Okay.
Sagad natin, boss.
Hanggang dun lang sa may ano po, yung linya. May harang.
Di ba, boss?
Ah, yan, okay na yan. Ah, baka mag-overflow eh. three sixty-two, five point two liters. Ah, meron pala. Sa bagay, blinking na eh. So, three eighty, nasa three eighty pesos din kung papa-full tank mo from an empty tank. Matry nga ang ano, i-reset natin. Set natin yung trip A. Ayan. Bali ngayon, dahil full tank po siya, edi syempre five point five liters yung laman kasi yun yung capacity niya. So ngayon, fast forward po tayo at yung natatakbo na po natin or yung record dito sa ating trip A ay two hundred twenty-two point eight kilometers. So ibig sabihin, yan na po yung natatakbo or yung kinoconsume ng ating mga gasolina dito. So ngayon, titignan natin kung lalagpas pa po siya sa benchmark na two hundred fifty-eight, mas okay, di ba? So ibig sabihin, yung full tank nito, mas yung konsumo ng full tank natin is mas higit pa kaysa doon sa, ah, sinabi ng Honda. Also, kung titignan po natin yung trip A average po natin, mas mataas po siya ng konti. forty-nine point two kilometers per liter yung kinokonsume po natin. So, mas mataas ng konti, no? Mas tipid, kumbaga. So, kung sakali man, ko-compute po natin yan sa five point five liters, ang lilitaw na sagot is nasa two hundred seventy more or less, mga ganon. So, <laughs> compute nyo na lang, no? two hundred seventy. Pero kung sakaling fifty kilometers per liter po ito, two hundred seventy-five yung kaya niyang takbuhin. Also, makikita din natin dito kung accurate po ba yung ano natin, trip A average or yung fuel consumption average dito sa panel versus sa actual. So, kung magtutugma man po yan, mas okay, di ba? So, by the way, dagdag ko din po pala, no, may record na po tayo kung ilan yung kayang takbuhin ng blinking po natin. So, base sa last, ah, test po natin, umabot po ng seventy-two point four yung kayang abutin ng blinking natin. So, ngayon, kung i-assume po natin na, kasi nag-start po nag-blink yung sa atin nung nasa two hundred, ah, sa two hundred something, nakakalimutan ko eh. So kung i-assume po natin na seventy-two point four pa rin yung kayang takbuhin ng blinking natin, ibig sabihin two hundred seventy-four po yung magiging total na kayang takbuhin ng full tank po natin. Kung i-assume lang naman, no? So ibig sabihin, lagpas na po tayo dun sa, ah, reference point po natin or sa benchmark natin na two fifty-eight point five. So, ibig sabihin tipid na po. Pero ngayon, syempre gusto po nating mapatunayan kung lalagpas po talaga siya sa benchmark at matipid po talaga siya. Tutuloy-tuloy pa po natin yung biyahe natin. By the way, nakaka two hundred, mali, two hundred twenty-six point nine kilometers na po tayo at buhay pa rin po yung ating mga motor. So expect ko lalagpas pa nga to ng two hundred fifty. Also about po sa driving habits po natin, sa pagmamaneho po natin, hindi po tayo chill ride. Hindi rin po tayo sobrang ano talaga paspasan kasi may part na ano, medyo traffic. So parang normal city driving lang yung ano, yung pagmamaneho natin na to. May mga time rin naman na nagpapaspas tayo eh. Kasi dito sa five point five kilometers natin or dun sa buong panahon ng kinokonsumo natin yung five point five, iba't ibang driving habits yung ginawa natin. Nadaan tayo sa traffic, nadaan tayo sa maluwag, sa medyo mabagal. So parang ano lang to, talagang pwedeng maging reference ng lahat na yung driving skills natin or yung driving habits natin. So balikan ko ulit kayo guys kapag medyo malapit na tayo sa two fifty, ah, kilometers. So yun, magandang hapon po sa inyo. Pauwi na po tayo at tuloy-tuloy pa rin yung vlog natin. So ngayon, currently two hundred forty-nine point seven kilometers na po yung trip A po natin at nagbiblink na po yung gas natin. Pero sinilip ko kanina yung gas natin, meron pa siyang laman. So ibig sabihin, makakatakbo pa po tayo ng medyo malayo-layo pero hindi natin masasabi. Pero pagkaabot po it-, nito ng two hundred fifty kilometers, ibig sabihin malapit na po tayo dun sa two hundred fifty-eight point five, which is yun yung ano, ah, makuha natin kung forty-seven kilometers per liter yung matatakbo niya. So ilang kilometro na lang, no? So kung sakali mang umabot tayo sa two hundred fifty-eight point five kilometers, pasok na yung ating motor sa forty-seven kilometers per liter benchmark. At kung mas malayo pa yung ating natakbo, ibig sabihin, titignan natin kung accurate na siya dito sa trip A natin na forty-eight point five ngayon, ah, currently. So minsan tumataas, minsan bumababa. Pero pagkaabot natin ng benchmark, tignan ulit natin yan. By the way pala, may O B R po tayo ngayon, no? Nung nirecord po natin yung video natin kani-kanina lang. Ah, dahil pauwi na nga po tayo, sumabay sa akin yung O B R natin. At also, kaya din bumaba yung fuel consumption natin. So kung matatandaan nyo, from forty-nine kanina, naging nasa forty-eight point something na.
So ayan, nasa two fifty benchmark na tayo. So pag umabot ng two fifty-eight point five, balikan ko na lang kayo guys. So sinilip po natin yung gasolina kani-kanina lang. Ah, meron pa siyang laman, no? Medyo marami-rami pa base sa obserbasyon natin, kasi kung aalugin natin, kita talaga natin yung ano, galaw ng gasolina sa loob. So pupunta tayo ng Lola Garden Cafe. Ah, tuloy-tuloy lang yung pagbibilang natin. So currently two hundred fifty-three point eight. Malapit na tayo sa benchmark. Halos five kilometers na lang, nasa benchmark na tayo. So balikan ko kayo mamaya kung ano balita. So ngayon nandito na tayo sa destination natin, pero hindi pa natin naabot yung benchmark. So ngayon two fifty-seven point nine kilometers. So konti na lang, mamaya balikan ko kayo. So ngayon two fifty-eight point five na, umabot na po tayo sa benchmark. Ayan, kung makikita po ninyo yung trip A natin. So ibig sabihin, nakaabot po tayo sa benchmark or doon po sa isinet ni manufacturer na forty-seven kilometers per liter. At so far, hanggang ngayon, currently, ay tuloy-tuloy pa rin po yung andar ng ating mga motor. So ibig sabihin, kaya po niyang lagpasan yung ating benchmark. So ayan, malapitan. Umabot po ng two fifty-eight point nine <laughs> kilometers yung ating mga motor at hindi pa po siya ubos. So ibig sabihin, kaya pa po niyang mas tumaas sa benchmark natin. Ayan, dito, naka-center stand. Titignan natin, alugin natin. Ayan, meron pa siya, oh. Marami-rami pa pag inalog. Ayan, medyo madami pa, oh. So sa two hundred sixty kilometers.